Hey, good morning, good morning po sa ating lahat. Dito po tayo sa ano, um, papunta po tayong Tagaytay at dito na po tayo sa uh, area na ito. Oh, titingnan po natin, may nakalagay dito. Bridge of Hope, Road to Success. We were born, ha? We have nothing but we have breath. We were innocent. Oh, Honorable Mayor Randy James Amo. Ito po ay tulay. Ano po ito? Concrete. Pero may mga natibag na po. Ay, grabe ka. Ano, nakakatakot yung ano. Oh. Lalim po ito. Ito. Kaya po mga, mga, mga batong pinagdugtong-dugtong. So makikita po dito yung uh, Taal. Yan, yun po yung Taal. Yung Taal. Kaya pwede po ako dumaan dito uh, paggabi kasi pag masiraan ka dito, wala po mga bahay sa palibot. Tapos ang daming mga ano guys, daming mga lupa sa ano, daming mga ano lupa sa yung mga bato galing sa tibag, galing sa ano baha. Oh, yan, nandito po tayo. May nag-shout out. Yan po yung Taal. Ayan, at yun po yung Talisay, Laurel. Tapos sa kabila, ano. Ayan, marami pong mga na-landslide to guys. Yan o. Mga landslide. Okay po. So ito po pala ay sakop pa ng Barangay As Is. Ayan, Barangay As Is. Bayan ng Laurel. Marker. So, may mga ginagawa pa po dito. You know. May mga tibag sa gilid. Okay. So tayo po ay dandahan. Oh, mga ito. Ayan, nilagyan nila ng ano, mga sako.
Ayan, ito po, ano, madalang ang mga bahay dito guys. Kaya ayaw kong dumaan dito pag gabi. Hindi po ako natatakot sa aswang. <laughs> Lalo na sa multo. Oo, ang dami palang mga sira dito. Tingnan mo to. Ah, oo, wala nang mga lupa sa ilalim. Oo. Tapos ang daming mga na-landslide talaga, oh. Kung ito po ay, oh, plus dito pa, oh. Ito sa Bagyong Kristine. Kabila, oh. Halos ganda, halos sa buong uh, bundok, gumuho na. Oh, meron pa dito, oh, butas. Delikado guys, oh, pag uh, mabilis ka takbo dyan, pag pasok ka dyan, shoot ka dyan, oh. Kasi may mga bahay sa baba, oh. Mga rent house. Pa, oh. Nakapremera pa ako. Ako lang mag-isa, ha. Ako lang mag-isa, nakapremera ako sa paakyat. Kaya mahirap dito pag may ano, mabigat yung karga mo. Yan yung Tagaytay guys, oh. Daming mga ano, daming mga dapat i-repair. Ano ba?
Ko lang na videohan kanina yung paakyat na nakapremera ako kasi nagagamit ako ng Google. Uh, medyo pag masama ang panahon, delikado po ito daan. Huwag po kayong dadaan dito pag uh, maulan-ulan. Tiyakin pag dumaan, dumaan dito po, magandang panahon. Kasi pag ulan-ulan po, yung mga bato, uh, ano, gumugulong-gulong. Oh, ito pa, mga, mga lupa po. Sa mga dinaanan po natin, ang dami pong mga ano, uh, yung patag, uh, yung barangay Asi sa patag. Dami pa pong ano, oh, dami pa mga lupa oh. Hindi pa natanggal lahat. Galing dito sa ano, gilid. Oh, nasa kalsada pa. Huwag kayong dumaan dito guys pag ano, yung ulan, delikado pa. Uh, lalo na saturated ng tubig ang lupa sa ngayon kasi dahil sa Bagyong Kristine, posibleng madali lang mag uh, lumambot yung mga lupa pa. Clearing, clearing lang nila para makadaan ng tao. Kung alam ko lang na ganito, hindi ako dadaan dito. Uh, hindi man natin alam kasi na biyahe natin magtag-ulan, di ba? Marami pong landslide. Kung titingnan po natin at huminto po tayo, marami pong landslide guys. Uh, pundasyon nawawala na. Ito, may mga pag-clearing lang ito. Mga landslide sa gilid. Bakit ko kaya ito ng ano? Bakit ko kaya niya guys?
Huwag kayong dumaan dito sa ngayon. Ah, ito po yung ano, overlooking na po ito dito. Ayan, ang Taal. Dami pang mga ano, lupa sa gilid doon, hindi pa naahon. Oh, mga natibag sa gilid. Uy, baka matumbahan tayo dito. Ang bahay po ito dito. Ayan, dito na muna tayo. Pahinga muna tayo guys.
Take the next left onto Tagaytay, Nasugbu Highway.
Uh, huwag po kayong dumaan dito ha. Pag uh, masama ang panahon. Okay po, dito lang po tayo kasi kailangan pong Google Map, isa lang kasi yung cellphone natin gamit. God bless po, bye bye. Continue to support Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, Kalingap Rab at sa lahat ng mga Kalingap Partners. God bless po. Okay, dito na po tayo sa Tagaytay. Ayan, ayan na po yung Taal. Tahimik po ang Taal ngayon. So, dito po tayo sa beauty. Okay. Salamat sa magandang panahon. Pero huwag kayong dumaan doon sa ano, dinaanan ko. Delikado doon, lalo na pag tag-ulan-ulan. Madulas po, madulas po. Maba- salamat na lang na wala pong ulan at hindi po basa ang ano, ang kalsada. So, ganun pa man, salamat sa pag-iingat. Thank you Lord, in Jesus name.